Dominic Roque sinukuan ang ugali ni Bea Alonzo kaya niya ito iniwan at ayaw ng pakasalan. Usaping pera, ayan ang dahilan kung bakit hindi natuloy at hindi na matutuloy ang kasal ni Bea Alonzo sa boyfriend nito na si Dominic Roque. Dahil sa mga kumpirmadong balita, magdadalawang buwan nang hiwalay si Dominic Roque at Bea Alonzo. Madaming nalungkot na kumpirmado nang ang hiwalay ito matapos ang iba't ibang dahilan sa hiwalayan nila. Isa sa lumabas na balita ang 50-50 split na hatian sa kasal nilang dalawa at sa mga wedding agreement ni Bea Alonzo para kay Dominic. Ayon sa balita, may mga kasunduan si Bea Alonzo sa kasal nila ni Dominic, ngunit hindi raw ito sinang-ayunan ni Dominic dahil hindi naman niya raw gagawin na lokohin si Bea, kaya't naisip raw ni Dominic na walang tiwala si Bea sa kanya kaya't may mga labas sa wedding contract ang sariling agreement ni Bea para kay Dominic. Isa pa sa dahilan ay ang prenuptial agreement ng dalawang magkasintahan ang ikakasal ang 50-50 na hatian kung sila ay maghihiwalay na. Hindi raw sinang-ayunan ni Bea Alonzo ang agreement na ito dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman ay sobrang yaman ni Bea Alonzo. Alam naman natin na unti lang ang kinikita ni Dominic Roque sa pagiging artista sa 15 years nitong nahalagi sa showbiz at sa pagiging model. Ngayon lang todong gumanda ang career ni Dominic nang maging girlfriend niya si Bea Alonzo. Kamakailan lang din kung saan sinabi ni Bea Alonzo na dapat lalaki ang nag-aasikaso ng kasal at hindi ang babae. May mga netizens naman ang naaawa sa kalagayan ni Dominic dahil hindi nito mapantayan ang yaman ni Bea kaya't mas pinili na lang nito na iwanan ang actress dahil sa ayaw pumayag ni Bea na 50-50 na share sa kanilang wedding. Ayon sa source, bongga ang gusto ni Bea Alonzo na wedding ngunit hindi raw kaya ng bulsa ni Dominic Roque ang wedding na gustong mangyari ni Bea Alonzo. Ayon sa netizens, hindi naman raw dapat mas malaki ang gastos ng lalaki dahil kung mahal mo ito dapat share kayo sa lahat sa gastos na magagastos sa kasal nito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.
Wala pang plano. Parang dapat lalaki yata nagpaplano.
I-announce nyo naman soon sino yung mga kasama.
Yes, oo.
Are you going to show it on public or parang personal lang yung